Ako po si Quincy, kabilang po ako sa media team at sa Y P Ministry po. Hindi naman po lingid po sa kaalaman na karamihan po na naoperahan po ako sa puso. Binuksan po yung puso ko at pinalitan po yung valve kasi sira na po siya, hindi na po siya nag-function po. September four, two P M, schedule po ng operation ko. Then nine P M nilipat po ako sa I C U. Tapos September five ng bandang mga alas tres ng hapon lang po ako nagising. Pagkagising ko po, very uncomfortable po kasi nakatubo po pala ako. Tapos doon ko po na-realize na seryoso po pala yung ginawa sa akin. <laughs> Bago po kasi ako ma-admit, marami nagtanong po sa akin kung kinakabahan daw po ako, natatakot ako. Sa totoo lang po, wala na po akong maramdaman na emotion that time. Kahit po nung from ward to operating room, wala pong kaba. Mas kinakabahan nga po ako ngayon kaysa sa operasyon na ginawa po sa akin. Pero po that time po, ang binabanggit ko lang po noon is Jesus, Jesus, Jesus. Paulit-ulit po yun. Hanggang sa makatulog po ako. Kasi po, bago po talaga ako maopera, marami pong pagsubok ang pinagdaanan ko. Meron po kasing clearance doon, kailangan pong tingnan yung baga ko. Then sa baga ko, ko po, may nakita pong bukol. Kinailangan ko pong magpa-C T scan kasi baka daw po cancer po siya. So nagpa-C T scan po ako. Then tinubuan po ako ng allergies na hindi ko po maunawaan kasi kung titingnan po siya, hindi po talaga siya normal. So nirefer na naman po ako sa rheumatologist. Eh, sobrang ang pangit po niyang tingnan ng mga allergies ko. So lahat lang po yun, wala na po akong makitang pag-asa kasi ang gusto ko lang naman po maoperahan, pero bakit po may mga ganon? Hindi ko na po maunawaan yung nangyayari po sa katawan ko kung bakit po may mga ganon ako. So lahat lang po yun, isinuko ko na lang sa Panginoon kasi wala na po akong makitang pag-asa. Wala na po akong hinga ng tulong, kundi ang Panginoon po talaga. Kaya po sobra-sobra po yung pagtitiwala ko po na ibinigay sa Panginoon kasi lahat ng iyon ay itinawid po niya ako. Inilusot po niya ako dun sa sitwasyon na yon to the point po na wala na po akong takot, wala na po akong kaba kasi very confident po ako na magtatagumpay po kami ng Lord dun sa operasyon na yon. Ang dami pong sleepless night, ang daming pag-overthink, ang daming iyak sa Panginoon na naibigay ko sa Kanya kasi dahil dun sa mga sakit na tumubo po sa akin. And salamat po sa Lord kasi buhay po ako. <laughs> Andito po ako sa inyong harapan. Salamat po sa Panginoon. Maging yung bill na umabot ng almost six hundred forty thousand ay binayaran po ng Panginoon. All the glory belongs to God lang po.